Akap, pe! Akap! Pepe! Yan ang pinakamagandang gagawin mo! Ang gumapang ng gumapang sa ibabaw ng ring!
Two, three, five, six, seven, eight. Kaya ba?
Pe, pe, bo, bo, bo. Anong round tayo? Gising, gising! Anong round tayo? Anong round tayo? Three, three, good, good.
Panalo na tayo! Panalo na tayo! Hilo na yan!
Ang galing na manggagaling sa pandaraya. Huwag kang mabibigla. Marami pang pandaraya ang gagawin yan, ha? Kaya nga, gaya sabi ko, utak. Hindi puso, ha?
Basta mamaya, bigyan mo ng finishing, ha? Huwag mo na paabutin ng round.
Pag nagbigay ng right straight yan, nakalutang, walang depensa. Bigyan mo ng matinding kaliwa. Ha? Ha? Kaliwa?
Yan! Sige! Tapusin mo yan! Tapusin mo yan!
Bawi, pe! Sige, upakan mo! Upakan mo yan! Yan!
Ano? Ano nangyari?
Konting ingat. Pambihira. Biglang gumamit ng kanan. Huwag kang papaabante, ha? Pasok lang ng pasok. Patayin mo na. Ha? O sige, go!
Tirahin mo!
Fight!
Uy! Uy! Ang daya nun ah!
Teka! Daya mo ah!
Commander! Commander! Hindi sila mga kalaban natin! Si Commander Magdalena! Mga tauhan niya, mga nakasuot sundalo! Mga huwad sila, Commander! Huwad sila. Commander. Commander. What? Oh, oh.
Sir! Buhay pa to! Tatapusin ko na!
Huwag! Pakantayin mo muna!
Hoy! Nasaan si Lando Borloloy? Nasaan?
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Hindi mo alam? Kasama mo, hindi mo alam?
Matagal na kaming hindi nagkikita to.
Sir! Ayaw magsalita! Sinungaling to eh! Nasaan? Nasaan?
Huwag niyo sigawan. Usapin niyo na maayos.
Ah, sir. Ligtas niyo ko, sir. Ayoko pang mamatay.
Pare, kilala mo kung sino ko. Pwede kitang patayin ngayon din. Isang tanong, isang sagot. Nasaan si Lando Borloloy?
Ayoko pang mamatay. Dalhin niyo na ako sa ospital.
Hindi mo sinagot ang tanong ko eh. Masakit ba yung sugat mo? Pwede bang makita? Hmm? Ano? Kaya mo. Oh, ano? Nasaan?
Ah, alam sa pasisyo. Ah, matutukod din niya kayo gabi. Ay, shot mo. Ah!
Totoo ba yung sinasabi mo?
Totoo!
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 Totoo?